Patindi ng patindi ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Houthis ng Yemen matapos umatake ang Israel sa Houthis ng Yemen nito lamang December 26, 2024, na kung saan wasak ang maraming military site ng Houthis, maging ang international airport ng Sanaa, wasak na wasak ang mga runways nito, mga oil facilities at mga daungan hindi nakaligtas sa airstrike ng Israel. At kahapon lamang, December 27, inamin mismo ng Houthi na umatake uli sila sa Israel. Kinumpirma din ito mismo ng Israel. At sa kauna-unahang pagkakataon, tumulong ang United States of America sa pag-intercept ng mga projectile na nagmumula sa Houthis ng Yemen. At kung paano ito ginawa, yan ang ating pag-uusapan sa channel na ito at sa videong ito. Welcome back, mga kaibigan. Tama ang iyong narinig. Naghiganti ang Houthis sa Israel. Ibinalita ito ng The Times of Israel. Kinumpirma din ito ng The Guardian na sinabi mismo ng pamunuan ng Houthis na nagsagawa na naman sila ng pinakabagong pag-atake sa sentro ng Israel. Hindi itinanggi ng Houthis ng Yemen ang naturang pag-atake at lumabas pa sila sa telebisyon at tahasang sinabi nito na ang target ng grupong ito ay ang Ben Gurion International Airport ng Israel. Hindi lang iyan, nagpalipad din sila ng maraming drones at tinarget nito ang Tel Aviv. Marami ang mga nagtatanong, ano ang nangyari sa naturang pag-atake ng Houthis sa Israel? Ayon mismo sa Israel Defense Forces or IDF na ang naturang ballistic missiles attack ng Houthis sa Israel ay pinabagsak ng air defense system hindi lang ng Israel kundi maging sa number one ally nito na United States of America. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na naitala na ang air defense system ng Amerika na tinatawag na THAAD na nasa Israel ngayon ay working na. Ino-operate ito ng mahigit 100 mga Amerikano. Ipinadala ito ng United States of America sa Israel nito lamang Oktubre 2024 dahil sa ginawang pag-atake ng Iran sa Israel gamit ang napakaraming ballistic missiles. Ayon sa Amerika, ang kanilang THAAD ay fully operational na. Meron itong kakayahan na mag-intercept ng mga ballistic missiles kahit na sa napakalayong distansya nito. Sa makatuwid, mga kaibigan, ang depensa ng Israel ngayon ay apat na layer na. Unang layer na depensa ng Israel ngayon, itong THAAD ng United States of America.
Kung sakaling ang mga ballistic missiles ng Houthis ay malagpasan itong THAAD ng Amerika, sasalubungin ito ng isa pang air defense system ng Israel na tinatawag na Arrow 1 and 2. At kung sakaling makalusot pa rin ang ballistic missiles ng Houthis, ay sasalubungin naman ito ng tinatawag na David Sling. At kung sakaling makalusot pa rin sa David Sling ang mga missiles o ballistic missiles ng mga kalaban, ay sasalubungin naman ito ng Iron Dome Air Defense System ng Israel. Para sa kaalaman ng karamihan, malayo pa lang ang mga missiles ng kalaban, tumutunog na ang mga sirena ng Israel sa iba't ibang bahagi nito. Hindi pa man lumalabas ang missile na nagmula sa Arrow 1 at 2, ang mga Israelita ay tumatakbo na sa mga bomb shelters nito. Kaya habang sinasalubong na ng Arrow 1 at 2 ang mga missiles ng kalaban at ng David Sling at ng Iron Dome Air Defense System, ang mga Israelita ay nakapwesto na sa mga bomb shelters. Lalo na na ang THAAD ng Amerika ay nasa Israel na ngayon. Ibig sabihin, hindi pa nadidetect ng Arrow 1 at Arrow 2 ang mga missiles ng kalaban, na-detect na ng THAAD ng Amerika. At ayon sa ulat ng The Times of Israel, alam din daw ng Houthis kung ano ang kahihinatnan ng kanilang mga missile strikes sa Israel dahil alam din ng Houthis, lalong-lalo na ng Iran, kung anong uri meron ang Israel sa kanilang air defense system. Kaya nga galit na galit ang Iran sa United States of America dahil ipinadala nito ang kanilang THAAD system sa Israel. Kaya ang ballistic missile attack ng Houthis kahapon, mga kaibigan, walang casualties na napaulat. Ayon sa ulat ng The Times of Israel, sinabi ng Israeli Defense Forces o IDF na habang sinasalubong pa ng THAAD system ng Amerika ang mga missiles ng Houthis, mabilis na silang nakapagmando sa mga Israelita para magtago. Ito ay para maiwasan na hindi sila malaglagan ng mga debris na mga pinasabog na missiles ng Houthis. At mga kaibigan, ito ang napakatinding pahayag ni Benjamin Netanyahu. Ayon sa kanya, naghahanda na raw sila para sa full-scale operation sa Houthis ng Yemen. Pero ayon kay Benjamin Netanyahu, nangangailangan din sila ng katulong. Hindi dahil sa malakas ang Houthis, kundi ayon kay Benjamin, dahil sa ito ay napakalayo. Kailangan pa kasi nitong daanan ang lupain ng Saudi Arabia. Now, marami ang mga nagsasabi, mga kaibigan, Pahihintulutan kaya ng Saudi Arabia ang puwersa ng Israel na dumaan sa kanilang lupain o sa kanilang airspace upang targetin ang Houthis ng Yemen? Well, kung ating titingnan, mga kaibigan, ang naunang mga pag-atake ng Israel sa Houthis ng Yemen, dumaan ito sa airspace ng Saudi Arabia. Pero hindi nagalit dito ang Saudi Arabia. Nagalit lamang ang Saudi Arabia nang magpadaan ng missiles ang Houthi sa kanilang airspace. At maliban pa riyan, hindi naman ito lingid sa kaalaman ng buong mundo na ang Saudi Arabia at Houthis magkalaban. At ang Saudi Arabia ay sumusuporta sa gobyerno ng Yemen. Samantalang ang Yemen naman, nais na na mawala ang Houthis sa kanilang lugar. Kaya sa tanong na kung pahihintulutan ba ng Saudi Arabia ang puwersa ng Israel na dumaan sa kanilang lupa o sa kanilang airspace, ang sagot ay napakalaki ng possibility. Alyado rin ng Amerika ang Saudi Arabia and of course, Israel. At ayon sa ulat ng Inquirer.net, ang Saudi ay magbibigay ng $500 million. Napakalaking pera nito, mga kaibigan, para sa gobyerno ng Yemen. Para saan naman ito? Ayon sa ulat, ito ay para sa security ng Yemen. Kung security ang pag-uusapan, wala namang ibang threat para sa gobyerno ng Yemen kundi ang Houthis. Kaya maliwanag na ang pera na ipapadala ng Saudi sa Yemen, ito ay para labanan ang Houthis. Ngayon, kung ating tutuusin, tila masaya ang Saudi Arabia at Yemen dahil mismong ang Israel ang gumagawa ngayon ng pang-aatake sa Houthis ng Yemen upang ito ay mapulbos. Pero hindi rin maikakaila na meron ding puwersa ang Houthis. Dahil kung wala, bakit nakakagawa pa rin sila ng pang-atake mismo sa Israel? Yun nga lang, hindi ito nakakapasok dahil sa mga air defense system ng Israel. Kaya ayon kay Benjamin Netanyahu, sa kanilang gagawing operation sa Houthis, kinakailangan nila ng partner dahil sa napakalayong lugar nito. Isipin ninyo, mga kaibigan, kung sinong partner ang ninanais ng Israel. Dalawa ang pinagpipilian ng mga eksperto. Kung hindi Saudi Arabia, walang iba. Ito ay ang United States of America. Para sa mga nagtatanong, ano nga ba ang ibig sabihin ng THAAD? Ito kasi ay acronym. Ang meaning nito, Terminal High Altitude Area Defense System. Maraming mga Israelita at nabigla maging ang buong mundo sa kauna-unahang pagkakataon, nagtrabaho na ang THAAD. Ayon sa mga American soldiers na nag-ooperate ng naturang THAAD na nasa Israel, 18 years daw nila na inaabangan na muling magamit ang THAAD. At kahapon, muling nasaksihan ng American soldiers at ng Houthis ang lupit ng Terminal High Altitude Area Defense System.
Ngayon, sa pinaka-latest na ginawang pag-atake ng Houthis sa Israel, inaabangan na naman ngayon ang posibleng paghihiganti ng Israeli Defense Forces. Mga kaibigan, aabangan natin yan. Sana nga hindi na gumanti ang Israel para wala ng gulo, pero kung sakaling gaganti ang Israel, aabangan natin kung ano ang magiging resulta dito lang sa Usapang Banal. Kaya para maging updated ka, pasubscribe na rin ng ating napakaliit na channel na ito. Hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.